Bumili din ba kayo ng mga ganitong magazine dati? A K A K-Zone? Sobrang favorite ko to nung bata ko. Alala ko pa nga dati, pag lumalabas yung nanay ko or mga ate ko, lagi ako nagpapabili ng ganito eh. Ito yung mga pasalubong ko eh, hindi yung mga espasol. <laughs> Sobrang favorite ko to, nakompleto ko lang ata na isang taon nito, yung two thousand ten. Ito, ito yung isa sa doon. Ayan pa yung original na Avatar na live action. No? <laughs> So sobrang favorite ko bumili nito, dalawa pa yung nabili ko. <laughs> Si Shrek nandito pa, oh. Ito two thousand ten ata to eh. Oh, two thousand ten. Ito, si Iron Man, ayan oh, nagbabago-bago siya. Uh, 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 uh. Sobrang tagal na to si Justin Bieber, mahaba pa buhok. <laughs> Oh, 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 oh. Bumibili ako madalas sa mga K-Zone kasi nung bata ako, wala kaming internet. So nagka-internet kami nitong pandemic lang. And kung nakakapag-computer man ako, laging sa mga computer shop, mga Pisonet, ganon. Meron pa ang X-Men Apocalypse, and medyo bago lang ata to eh. July, June, June two thousand sixteen. Rin sa mga dahilan kung bakit ako bumibili ng K-Zone, yung libre nilang poster palagi sa gitna, ayan no. <laughs> And nung bata ako, hindi ako masyadong binibila ng laruan ng nanay ko, kaya isa to sa mga pinaka-favorite ko sa mga K-Zone, yung may mga pinapakita sila mga laruan ng mga astig. Siyempre, dahil mahilig ako sa mga movie, tumitingin-tingin ako sa mga movie section nila. Favorite ko rin sa may K-Zone yung kay Patricia. Ayan, binabasa ko yan. And pag nagbabasa ako ng K-Zone, lagi kong ginagawa, binabasa ko siya mula first page hanggang pinakadulo. <laughs> Sobrang tagal, may Azkals po. <laughs> Alala ko pa nung bata ako, sa sobrang favorite ko yung K-Zone, gustong gusto ko magpasa ng mga ganito. Ayan yung mga bata na pinapakita yung mga K-Zone collection nila. Lagi kong ini-imagine na mapapasama ako dyan, pero hindi ako marunong eh. <laughs> Alam ko wala ng K-Zone ngayon, so ayun, wala na akong chance. Natutuwa din ako dati sa mga ganito, yung mga gaming section nila, kasi wala naman akong console nung bata ako. Nagkaroon ako ng P S P nung birthday ko nung grade six, pero wala kami yung console mga P S two, P S one, mga wala, wala kami ganoon. So ito, special episode siya, meron daw siyang fifty-one na laruan, so talagang binili ko to. Ito yung mga laruan na hindi ako magkakaroon. <laughs> Favorite ko rin tong sa may dulo, yung merong ilalagyan mo siya ng caption. Basically, para tong yung mga meme ngayon eh. So kunwari, ayan, may paa. Sabihin siguro niya na, ang baho naman ang paa mo pare. Tapos yun. <laughs> Tapos meron pa silang ganito dati, yung Foldabots, and never ko siyang binuo kasi nanghihinayang ako nagupitin. So andyan lang siya. Bili din ako ng ganito nila na K-Zone Epic Book of Crazy Pranks kasi wala lang, pranksters ako eh. <laughs> Binili ko to pero alam ko wala talaga akong ginawa dito. Meron din silang mga ganito, K-Zone Did You Know It All Book, mga limited edition ata to eh. Pero I don't know now ah. Tignan nyo si Bente no, tao pa dito. So ito, October two thousand nine edition. Ayan no, Super Juniors ba yan? Ang kinakanta nila dito for sure. Sorry, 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 Dory. Ito ay isa sa mga nabili ko sa book sale and makikita nyo forty pesos na lang and okay din siya. Kinolekta ko lang kasi talaga. Ito, ngayon ko lang to naalala. Meron palang K-Zone na Wolverine edition, no? Something. May Bakugan po. Naalala nyo pa ba to? <laughs> Again, isa pang forty-six coolest toys na hindi naman ako nagkaroon. <laughs> So ito, tignan nyo to. High School Musical Ice Tour.
Ba't ngayon ko lang ito nakita?
Soaring, flying.
Meron pa nga Monster versus Alien, sobrang underrated ng animated movie na to. Naalala ko meron pa nga silang joke section dito. Tapos nung bata ako, since medyo papansin ako, sinusulat ko yan tapos gina-joke ko sa mga kaklase ko. <laughs> Eh, syempre, itong mga joke na to, medyo pang burgis siya na jokes eh. So hindi nila magets. <laughs> two thousand eight, Gaming Overload daw. Pero ito, ito ata yung pinakaluma kong K-Zone eh. Yan kung makikita nyo, January two thousand six pa siya. So sobrang tagal na nito. Sobrang iniingatan ko to. Binalutan ko pa siya ng plastic cover oh. <laughs> Pasala na tong K-Zone Fun Book, mga activities to ng kung ano-ano. K-Zone's Guide to Surviving a Bummer Summer. Astig din. Meron pa silang K-Zone na almanac, diba? Sobrang favorite ko yung mga almanac eh. Si Asimo, kung kilala nyo yan, matanda na kayo. <laughs> Meron pang K-Zone na Boredom Busters, pang K-Zone na Special Edition. Pero pinakala sa mga pinaka-favorite ko sa mga K-Zone, yung puzzle zone nila, ito yung may mga riddle. Ito yung mga mala Sherlock na kailangan mong imbestigahan para kang detective basically. Tapos malalaman mo lang yung sagot every next episode. So every next month. Syempre, next month magre-release eh. <laughs> Ito, thickest issue ever daw. Ayan siya, parang talaga siyang libro. Ito, two thousand twelve, ayan o, yung N B A lockout pa. Syempre, K-Zone one hundred issue Collector's Edition. Syempre, bumili ako nito. Ito, sayang nasira ng pamangkin ko, pero ayan siya. Tapos pag binuksan mo, BAM! Sa ano to, di ba? Civil War. So ayan, marami pa siya. And basically, lahat to, parte to ng kabataan ko. Kaysa nakakapag-internet lang ako pag nasa computer shop and pag nasa bahay, wala kaming internet. So alam mo yun, mga magazine lang talaga yung binabasa ko. Kaya hanggang ngayon, tinatabi ko pa rin to, hindi ko pa rin pinamimigay o tinatapon. Kasi syempre, alam mo yun, parte to ng kabataan ko eh. So itong isa, may three D goggles pa. Ayan. Tapos, ito yung K-Zone na episode. <laughs> Tingnan nga natin. Wow! <laughs>